No, babawasan yung sahod namin, di ba?
Sakto lang naman po yung mga holidays.
Hindi naman po agree.
Dapat bawasan yung mga holidays dito sa Pilipinas.
Hi guys, this is Seth Dunca and welcome back to Opinionated, giving unfiltered and unscripted opinions straight from the streets. And today, ang pag-uusapan natin ay ang mga holidays sa Pilipinas at kung dapat nga ba itong limitahan. This topic is particularly hot right now following our Senate President, Chiz Escudero's remarks regarding the number of holidays in the Philippines. Sabi niya, it poses complications on companies and it makes the market a little less competitive. Tapos nawawala rin daw ang pagiging competitive ng mga empleyado. Pero he backtracked a bit after the backlash, clarifying na hindi naman daw ito lilimitahan. Pero does the Philippines actually have too many holidays? Pabor ba ang mga Pilipino na limitahan ito? We're hitting the streets to find out. Let's go.
No, babawasan yung sahod namin, di ba? Pag walang pasok, walang sahod. Paano pagkain ng tao araw-araw, di ba? Paano sa yung mga gastusin pang araw-araw? Imbes na may 645 ka per day, mawawalan ka pa. Kaya dapat bawasan. Tsaka dapat laging walang, lahat lagi may pasok. <laughs> Lagi walang pasok. <laughs>
Hindi naman po sa marami, hindi rin naman po sa onte. Sakto na lang po siya as today kasi kailangan rin po natin ng mga on-site classes po para hindi po tayo mahuli. So tayo ngayon po, sa panahon na to, lagi po nangungulelat yung Pilipinas tuwing po sa academics, mga ganun bagay. So okay na po ito siya kasi.
Sakto lang naman po yung mga holidays pero eh, lagi pong nag-aano po yung maging gobyerno po na mas padamihin pa po yung holidays. Parang ano po, parang minsan po nag-aano po sila ng holiday kahit hindi naman po dapat i-anong holiday yung araw na yun.
For me po, hindi rin po. Kasi ayun na po yung nakalagay sa ating kalendaryo. So, kailangan din natin sundin yun. At kailangan din po natin sundin yung mga sinasabi ng presidente po.
Sa tingin ko po, masyado na pong maraming holidays dito sa Pilipinas.
Dapat bawasan yung mga holidays dito sa Pilipinas. And kung wala naman sila magagawa doon, is dapat hindi na nila dagdagan since I think suffice na naman yung parang mga holidays na existing tayo dito sa Pilipinas to celebrate important matters sa ating bansa. So,
Since marami nga po yung holiday ng Pilipinas, sa tingin ko po, yung work nga po talaga sa Pilipinas is masyado madami. Tapos alam naman po natin yung salary, no, na, yung base po ng salary is hindi po gaano okay. So sa tingin ko po na hindi po kailangan na bawasan po.
Na kailangan po natin respetuhin yung nasa kalendaryo. Kasi ayun po yung nakasanayan ng mga tao. Like, ngayon, kunyari po ngayong araw po, like, uy, holiday pala ngayon. Tapos sinabing, i-move na lang daw po. So, yung mga tao parang umasa po na imbis na yung nasa kalendaryo po, na susundin natin, is naurong pa po yung holiday.
Sa tingin ko po is limitahan na lang na po natin. Okay na po yun. Napasanayan na po na kasi ng mga Pilipino na ganun po yung kalendaryo natin. So sa akin lang po, okay na po yun.
Yes, bawasan na lang. Every month na lang may holiday. Hindi lang isang beses, lalo ngayon. 645, 645, magkano rin yun? Almost 2,000 mawawala kada isang trabahador, di ba? Pagka may holiday.
Para pa sa akin, ano, limitahan na lang po siguro para hindi po masyadong madami at maapektuhan po yung mga trabaho or buhay po ng ano po ng mga Pilipino po.
Hindi po ako agree doon sa sinasabi na yung competency naman ng tao is parang inherent siya eh. Sa tingin ko nga po is parang nahihinder pa nga po yung tao pag masyadong maraming holiday kasi nababawasan yung productivity nila. So, yun po. So,
Napaka-valid ng mga opinions sa mga na-interview natin today, ano? Especially those who are from the workforce. Iba-iba ang kanilang mga nasabi tungkol sa how holidays affect yung pagiging competitive ng mga empleyado. Kasi sa totoo lang, nakakapagod naman talaga magtrabaho, di ba? And a lot of us use holidays not just as a way to commemorate significant events in the Philippines, but as a way to get our well-deserved rest, not just from the demands of work, but from the demands of life itself. Eh kayo ba? Sa tingin nyo ba there's a little too many holidays in the Philippines? Dapat nga ba itong limitahan? Let us know in the comments below. And if you have other questions that you want me to ask the masses, let me know in the comments below too. I'd love to read them. And if you like this video, make sure to give us a heart, follow, share the video so I can see you again next week on Opinionated. This is Seth Dungca. See you.